Guys! Hi guys, welcome to Uwi na.
So what's up everyone? Uh, naa ta karon sa ika six na mo na duty diri sa Bunawan National High School as intern of ASCATS. Ayan, life update lang. Na daw mag-observe sa mo karon uh, gikan sa school namo and ana sila gipang obserbahan sa another courses na nag-intern spot, and kami samtang nasa office nga walay klase with my colleague na prepare me for next week na lesson plan. Furthermore is mag-checking dayon sa mga activities sa mga students this week. Ayan. Time check is eight forty-five and ayun na akong R T is na klase na, and ako is nine fifty to ten fifty sa Einstein. Ako'y three to four sa Rutherford. For more videos, ayun, at paki-follow lang para na may mga tips sa going internship ninyo. Next time, if kamo na ang may mga interns sa inyong mga different schools and makahint na mo kung unsay buhaton, unsay normally nga ginabuhat sa isa ka interns. Ayun. Okay, keep watching lang. Agusan Vlogging time again. Watch out sa latest videos na akong ibang upload sa YouTube.
At least three classes. No? Communicate with your city.
So yun guys, ana may karon dire sa gym. Nag-orient si sir for the final sa ano sa schedule sa final demo and et cetera. So ayun. Uh, final concerns that I mag-approach. Final concerns that I final concerns that I mag-approach sa iyaha. And ayun, adi sir siya mag-finalize niya.
Pasabot wala may alas nuwebe, alas diyes wala.
May pang nag may pang nagbaylo sila, di ba? Siya ang mag jacket og blue, din siya ang mag t-shirt og white. Di ba? Tag mura sila couple ba nga lahi ang pares.
Four, four, nine, five. Yung sunod gibuhat ninyo, be.
Wala may klase review.
Wa ko kita.
Dili excuse, dili excuse. I wanna get your inyong score.
And guys, uh, shout out ay mag-out na mi karon.
Bye.
Naka check na. So samtang naghulat mi guys, eh, naghulat mi sa ang mga colleagues nga ta pa karon sa sulod sa school and pagawas na pa daw sila nagbiyahe na. Shout out.